Sa puntong ito, makakausap natin ang Maris, ano, yung mga magulang, mga nanay, itong mga dalawang batang nawawala.
Oo. Yung mga dinukot ng mga bata.
Well, actually, hindi pa malinaw kung dinukot eh.
O pinaniniwala ang dinukot.
Basta missing, yan, sa ngayon, ano.
Oo.
Si Annalyn Buenaflor, ang ina ni Dane. Annalyn, ano, may mga bagong balita ba?
Oo.
At siyempre si Ethel. Si Ethel naman, si Ethel Beltran, ina naman ni James.
Ethel Beltran, ina naman ni James. Oo.
Ano, naku, kay ba'y nakakatulog pa? Hindi na.
Hindi na po.
Mm-mm.
Hindi.
Kanina nga bumabiyahe kami papunta dito. Gaganon-ganon ako eh.
Mm-mm. Pero hindi ka makatulog talaga.
Dahil hindi po talaga. Kasi pag pinikit ko ang mata ko, hindi ko alam kung ano ginagawa na.
Mm-mm.
Kung yung pagkain ba dyan sa lupa, kinukuha na lang.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi dumidede pa po yun.
Mm.
Yung anak ko.
Oh. Ah, kahit 3 years old na.
Opo.
Ilan taon siya? 3 years old.
Bali nung nawala siya, 2 years old pa lang siya.
2.
Oh, kasi nag-3 nung Sunday.
Nag-3 siya nung March 31.
Opo, nung katapusan.
Mm-mm.
Oo. At nawala siya March 27.
Opo.
So, dumedede pa pala.
Opo, dumidede siya.
Meron, anong latest dun sa paghahanap?
Ano, may tumawag po kasi doon.
Mm-mm.
Ewan ko, isang taxi driver, nakita daw yung dalawa. Kaya nandun yung kapatid ko ngayon sa Parañaque.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi ko lang alam kasi kung saan sa Parañaque.
Mm-mm.
Nagme-megaphone na nga daw po sila doon eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Para kung sino man yung nakakuha.
Pero medyo
Maibalik.
Ma-verify ko.
nahuli raw yung pag-responde o pag-tugon ng mga pulis kahit na medyo matagal nyo nang ipinablotter.
Opo,
Anong, pakikwento nga po ito.
Paano ba kwento? Si Ethel, kwento mo nga, paano ba? No? So, ini-report niyo sa pulis, di ba?
Opo, nireport na po namin sa police.
Oh. Tapos?
Last week pa kayo nagpa-blotter.
nung nawala po mismo.
Opo, kasi may kakilala, ay may pinsan po siyang police. Nung kagabihan nung Miyerkules na wala, pinaano na po.
Mm.
Pinablotter na agad.
Oho, dun sa ano, pinax na nga sa mga, nung naghahanap kami ng gabi, nakita na nga namin dun sa ibang presinto na
Pag-out niya.
Mm-mm.
pinax daw.
Mm-mm.
Tapos nung kahapon lang namin na ano na, yun lang inasikaso po.
Mm-mm.
Kahapon lang inasikaso kahit na last week.
Kahapon lang talaga inasikaso.
Ano, dahil Semana Santa, ganon? Kaya hindi inasikaso? Di ba dapat wala naman day off, day off
Mm-mm.
Ayun po,
ng mga
Mm-mm.
hindi po namin alam.
Holy Week?
Eto, alam mo Maris, yung medyo mas nakakapagpabigat nga ng loob dito sa mga to, yung mas maraming nanloloko.
Opo, ang dami ng loloko.
Oo, ang sakit nung lalo pa yung may nag-text daw sa'yo na ano, condolence.
Mm-mm. Paano? Mm-mm. Condolence?
Ano ba,
Opo,
Parehas po kami.
napaka-insensitive naman.
pareha po kami. Tapos may nanghihingi pa ng, una, 50, naging 500,000, naging 1,000, ngayon, 5 milyon. Saan naman po kami kukuha nun?
Mm-mm.
Diyos ko po.
Ayoko man itong sabihin, Susan, pero kung ilabas din kaya natin yung mga cellphone ng mga nangungulit sa inyong yan para sila naman ang kulitin. Kasi di ba,
Alam mo yan, pala, walang tigil yan sa
Yun nga po.
napaka-insensitive.
Tapos meron po nagte-text sa akin hanggang alas 3, may palugit pa nga po eh.
katatawag.
Pag hindi po namin binigay yung ano,
Mm-mm.
Tapos kahapon may kausap kami.
papatayin daw po nila yung bata eh.
Mm-mm, mm-mm. So, doon sa mga natanggap ninyong tawag at mga text, walang isa pa man doon ang masasabi mong credible at talagang
Wala po.
Wala po. Yung
lahat
Wala po
ibang
eh
talaga. Lahat
nagte-text.
panloloko.
parang gusto lang talaga ng pera.
Mm.
Meron kayong hinala na posibleng dinukot ng sindikato. Bakit ganun ang tingin ninyo?
Kasi po wala namang ibang kukuha nun kasi kung talagang tao na ano, na maayos ang kukuha nun, ilalabas na yun eh dahil ilang araw na pong nasa media yan, di ba?
Ibabalik.
Laman ng media.
Mm.
<clears throat> Pero yun nga kasi, eh, ang, di ba, nung huli mong nakita yung anak mo, naglalaro lang naman doon sa may harap ng bahay niyo eh, no?
Opo, opo, tindahan. Opo.
Tindahan, oo.
So pinapanood mo naman, kumbaga nakabantay ka naman?
Tapos,
Kasi po umuwi, opo, bantay ko yun. Kasi araw-araw, ganun ang laro nun.
mm,
Doon, pati may mga pulis din doon eh, sa barangay.
mm,
Pare niya nga yung mga pulis eh. Pati yung mga pulis, nilalambing niya, tatawagan, pare, tas
mm. Kuya, pare, oo.
Oo.
apir. Tas babarilin niya yung mga pulis, maghihimatay-himatayan pa kunwari.
Mm.
So parang medyo nawaglit lang sa iyong paningin, nawala na agad.
Opo, kasi inuwi ko yung pamangkin ko noon.
Hindi ba may mga kalaro rin yung time na yon? Paano nangyari?
Wala po, dalawa sila.
Ah,
Tapos
Dalawa lang.
dalawa lang.
yung isang bata, yun lang yung kalaro nila.
Mm.
Nakakarating dun sa banda dito sa...
Di sa huling barangay, sa barangay.
Opo, nakakarating.
Ah, nakakarating yung isang kalaro nila doon. Sino doon?
Opo, doon.
Hindi si James.
Hindi po.
Basta mayroon silang isang kalaro.
Opo,
Eh, alam mo yung Maris, yung barangay San Miguel na yon, no? Para lang medyo magkaroon ng ma-picture niyo kung ano.
Ma-picture.
Yung San Miguel, pag nilakad mo pa ng konti, C6 na eh.
madamo po pati.
Highway na eh. Marami ng sasakyan eh, di ba?
Madamo po yung bago makarating doon, madamo.
Mm. Mm.
Kaya yung mga bata, hindi nila malaman kung saan sila pupwesto, kung saan sila uuwi.
Mm. Mm, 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 mm.
Kasi nakita pa daw po yun doon po sa C6, di ba? May papunta po dito pa gano'n.
Oo. Sa resort. Mm.
Opo, nakita pa daw po sila. Pabalik-balik, parang hinahanap yung daan nila.
Hanap mo. Bahay niyo. Pauwi, pabalik. So, no, naku, eh, medyo, siyempre, sana naman eh.
Sa pagkakaalam niyo po, ano yung mga posibleng pupuntahan nila hanggang doon lang doon sa may susunod na barangay?
Hanggang doon lang po.
At lahat yon na nasuyod na ng mga pulis?
Nasuyod na po, wala po eh.
Wala pa. Well, sana nga yung ngayon, yung sinasabi mo pinuntahan, magkaroon ng linaw. <clears throat> So, manawagan na uli kayo, Ethel, sa mga manonood natin.
Oo.
Pati doon sa mga nanloloko.
Nananawagan po kami sa mga taong naluloko. Sa mga taong naluloko, sana po, tantanan niyo na po yung panluloko niyo, hindi na po nakakatuwa. Tsaka yung mga nanghihingi ng ransom, hindi naman po kami mayaman. Tigilan niyo na po. Sana po kung tutulong kayo, dalhin niyo na lang po sa barangay namin yung bata sakaling makita niyo. Hindi yung ganyan, tatawag kayo, magte-text, kunwari concerned kayo, tapos maya-maya sasabihin niyo, anak niyo, patay na. Wag naman po sana.
Mm, mm, mm.
Mm.
So, ano yung mga number na pwedeng tawagan sa iyo, Ethel?
0908-976-4090.
Oo.
Ano yan? 4090. Oo, ayan. Si Annalyn?
Sir, 8
976? 49.
0908-976-4090.
0.
Oh, yeah. O, yan o yung number, ha, para sana wag niyo naman talagang gamitin para panloloko, ha. Annalyn, oh.
Annalyn, panawagan mo.
Ano po?
Panawagan mo, Annalyn.
Sana po dun sa mga nagte-text, huwag na po kayong mag-text ng kung ano-ano. Kasi hindi niyo po alam ang pakiramdam at saka hindi po namin napabayaan yung mga bata. Siguro nagkalaro lang, ganun. Kasi may tumawag pa po sa akin, pabaya ka kasi. Hindi naman nila alam yung nangyari. Kaya huwag na magsasalita ng ganun. Tapos dun, nagpapasalamat din po ako kasi may mga nagte-text sa akin.
Mm.
Ipagdadasal daw nila yung mga bata para makita na. At saka yung tumutulong na panggasgas namin.
Mm.
Doon po, nagpapasalamat din po kami doon.
Mm. At muli, anong numero ang pwedeng tawagan na para makontak ka, Annalyn?
Mm. Mm.
0926-386-8241. Pwede rin pong tumawag doon sa barangay hall namin, 838-5383.
O, ulitin ko lang ha, 0926-386-8241.
Mm. Tapos yung barangay niyo ay 3853.
5383.
838-5383.
Ayan ako.
Okay.
Eh, sana nga eh.
O kaya, pwede po kahit dito sa GMA, dalhin niyo yung mga bata.
Oo, sige. Yung mga kung natatakot silang
Mm.
Kung natatakot po kayong dalhin doon,
dalhin sa authorities.
Mm.
dito na lang po.
Oo. At ako, sana nga ay magkaroon na ng linaw yan. Alam mo, naiintindihan ko yung nararamdaman nitong dalawang to dahil imagine mo nga naman, dumedede pa yung si, ano ba?
Tsaka may bukol po kasi dito yun.
At may bukol siya, di ba?
Ipapa-ultrasound ko sana ng Tuesday. Kasi whole abdomen yung ipapa-ultrasound.
Mm.
May tumatawag na naman.
Yung tumatawag na naman.
Kaya sana naman maawa na, maawa na.
O, yan. Ako, sana yung tumatawag naman eh.
Hindi ko na.
Hindi, pero sagutin mo pa rin. Baka sakaling may mga tawag na ganyan na lihitin mo naman.
Oo.
Anyway, maraming salamat Annalyn Buenaflor at Ethel Beltran sa pakikipagkape at balita niyo sa amin. Sana nga mahanap na yung inyong mga anak.
At katuwang niyo kami sa pagdarasal, no, para mahanap na ang inyong mga anak.
Salamat.
Thank you.
Annalyn, Ethel. Thank you.